Layunin ng batas na gawing mas mahusay at epektibo ang serbisyo ng pamahalaan at hindi lang basta bawasan ang mga empleyado nito. Bahagi ito ng 12 priority bills ni Pangulong Marcos Jr. na target maipasa bago matapos ang 19th Congress.
Is there any objection? There being none, motion is approved. The Conference Committee report on the disagreeing provisions of Senate Bill number 890 and House Bill number 7240 is hereby approved and ratified.
Nagpulong kahapon sa Malacanang sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Singaporean Prime Minister Lawrence Wong upang palalimin ang ugnayan ng Pilipinas at Singapore. Tinalakay nila ang pagpapalawak ng kooperasyon sa renewable energy, digitalization at suporta sa Filipino healthcare workers sa Singapore. Buong suporta rin ay binigay ni Prime Minister Wong sa ASEAN Chairmanship ng Pilipinas sa 2026.
We are likewise seeking further achievements in our renewable energy sector, acknowledging how Singapore will remain a major partner in our aspiration to diversify our energy sources. I encourage Singapore to increase its investments in the renewable energy sector as part of our forward-looking bilateral agenda.
Ayon sa Philippine Navy, may regular na koordinasyon at palitan ng pagbisita sa pagitan ng mga sundalo ng dalawang bansa, lalo na sa Parola at Pugad Islands na magkalapit lamang. Binigyang diin ng militar ang kahalagahan ng ganitong kooperasyon sa mga karatig bansa upang maiwasan ang tensyon at masiguro ang kapayapaan sa rehiyon.
We have a good relation with Vietnam, and we are continuously cooperating and coordinating with them. Especially, we have also a regular staff-to-staff talk with their Philippine Navy.
Diin ng Malacanang matapos batikusin ni Davao City Mayor Baste Duterte ang Pangulo dahil sa anyay reconciliation na walang kondisyon. Dagdag ni Palace Press Officer Usec Claire Castro, tila hindi nauunawaan ng alkalde ang tungkol sa sinabi ng Pangulo ukol sa pakikipagkasundo.
So wala pong nagsisinungaling dito. So maaari lamang po na itong si Mayor Baste ay hindi niya naintindihan ang pahiwatig ng Pangulo.
Ayon kay VP Sara, may mga nakita siyang lapses o pagkakamali sa proseso ng impeachment laban sa kanya. Bukod dito, wala nang ibang detalye pang ibinigay si VP Sara sa kanyang kinakaharap na kaso. Anya, pinipili na lang niyang ipaubaya ang sagot sa legal team na humahawak ng kaso.
Well, yan ma'am, kina-question din namin yan. Yung pag-crossover from the 19th to the 20th Congress. Dahil ang composition ng House of Rep, hindi ko po nasusundan actually yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi magkaiba yung time zone. Pero ang pagkakaintindi ko ay madaming procedural lapses na nangyari na labag sa Constitution.
Nakasaad sa naturang draft ng resolution. Mahigit 100 araw ang nakalipas nang isumite ang articles of impeachment ng Kamara sa Senado. Ngunit hindi pa naisasagawa ang paglilitis na taliwas sa sinasabi ng saligang batas na trial shall forthwith proceed. Habang ginagarantiyahan ng konstitusyon na may karapatan ng lahat ng tao ng speedy disposition na lahat ng mga kaso sa judicial, quasi-judicial o administrative bodies. Bukod dito, nakasulat sa resolusyon na batay sa Rule 44, Section 123 ng Senate Rules ay hindi pinapahintulutan ang pagtawid ng impeachment proceedings sa susunod na Kongreso. Giit nila, hindi sila dinidiktahan ng Speaker at dapat ay sagutin na lamang kung kailan magsisimula ang impeachment trial. Wala pang tugon mula sa kampo ni Speaker Romualdez. Nauna na nitong sinabi na ipinapaubayan na ng House Speaker sa Senado ang proseso ng impeachment.
Hindi po ang Makabayan ang sunod-sunuran sa Speaker of the House. Huwag i-divert sa iba-iba pang mga issues, ano? Kundi sagutin na lang, kailan ba impeachment trial? Bakit hindi sinisimulan?
NBI Director Jaime Santiago, kailangang hintayin ang pinal na utos ng mga korte sa Maynila bago siya mailipat. Aminado ang NBI na may kakulangan sa kanilang pasilidad pero tiniyak ang mahigpit na seguridad para sa dating mambabatas. Nakatakda rin ngayong araw ang pagbasa ng sakdal kay Teves sa Manila RTC.
Meantime, na nasa amin siya, ang directive ko is bigay sa kanya ang karapatan niya bilang detainees, but then protektahan nyo, huwag masasaktan from outer mga tao, yung mga gustong manakit sa kanya, huwag siyang makatakas at huwag siyang masaktan.
Gamit ng 911 hotline. Hihilingin naman ng PNP ang suporta ng local government units sa pagsisimula ng implementasyon ng 5-minute response team sa buong Metro Manila. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, ito'y para sa mas mabilis na pagresponde ng mga pulis sa anumang sitwasyon na itatawag ng publiko.
Already requested some of the mayors, and I'm going to actually request Mayor Zamora as the chairman of the RPOC NCR to support us on this project. Ang 911 is already available. Diyan dadaan ang mga report ng ating mga kababayan at yan ang magdi-dispatch ng ating mga responding units sa baba.
Number 11116 na bahagi ng anti-discrimination policy ng komisyon. Ayon sa definisyon ng COMELEC, ang labeling ay ang pag-uugnay o pag-aakusa sa mga individual, grupo o organisasyon bilang vocal dissenters, aktibista, subversibo, terorista o kriminal na walang sapat na ebidensya. Giit ng NTF-ELCAC, nilalabag nito ang kalayaan sa pagpapahayag at nakakaapekto sa kanilang mandato. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, handa silang ipaglaban ang resolusyon sa Korte Suprema upang malinawan ang mga patakaran bago ang 2028 elections.
Ang inyo pong Commission on Election ay very much willing, able, and will defend our position, hindi lamang sa issue ng tagging as a form of discrimination, kung hindi sa other forms of discrimination na nakalagay sa aming resolusyon.
Ato ng ilang mga residente. Ayon sa ilang residente ng Barangay Sarayan, Cotabato, ilang beses na nilang namataan ang buwayang pabalik-balik sa isang creek sa lugar. Dahil dito, agad nila ito ipinaalam sa mga otoridad upang matiyak ang mas ligtas at tamang pangangalaga para dito. Ang naturang buwaya ay isang babaeng Philippine freshwater crocodile na may habang 6.6 feet at tinatayang may bigat na 60 kilo. Sa kasalukuyang nasa maayos na kalusugan ang buwaya at nasa kustodiya na ng USM Wildlife Rescue Center. Ang Philippine Freshwater Crocodile ay isa sa mga pinaka mapaminsalang nawawala o critically endangered at bihirang uri ng buwaya sa buong mundo. Ito rin ay endemic na sa Pilipinas.
Nagsasagawa ang mga tauhan ng Puerto Princesa City Veterinary Office sa Palawan ng stray dog rescue at impounding operation sa mga lansangan ng lungsod. Isa-isa nilang hinuli ang mga asong ligaw na maaaring may sakit, agresibo o nagdudulot ng panganib sa mga motorista at pedestrian. Ayon sa Puerto Princesa City Veterinary Office, bahagi ng kanilang inisyatiba ang pag-aalok ng libreng neutering services o ang pagkapon sa mga alagang aso at pusa.